Choose your, uh, ano, pumili ka ng i-recite mo anong, anong uh, aklat sa Biblia ang iyong i-recite. O, yun, ano siguro mangyayari. Pwede yun, ano po. Eh kasi pagka yung ang pipili ay yung random o tinatawag na bubunutin kung anong, anong aklat ang i-recite ng isang uh, lalaban sa competition, magkakagulo-gulo po rin kayo. Dahil bakit? Ano po? Eh, maire-recite, paano kung ang napili nung tao na magre-recite sa competition, eh ang nilalaman, halimbawa, i-recite niya ay yung nilalaman ng mga nasa aklat ng Ezekiel, na kung saan ay i-recite niya ng malakas yun. Di ba? May mga talata dyan na nagsasabi na hinihimas ang suso ng kadalagahan, ha? Nilalabasan ng tamod na sindami ng tamod ng kabayo. Ay, magtatawanan ang tao eh. Ha? Mag-ihiyawan eh. No po? O, di ba? O. Yung iba naman eh, na-recite na yung unang aklat ng Biblia, yun ang kanyang nabunot, yun ang kanyang i-recite. Ay mababasa niya, mabibigkas niya. Na ano yun? I-recite niya na ang isang ama ay binuntis niya ang kanyang dalagang panganay na anak. At sumunod ay sinunod niya naman ang, ang kanyang bunsong dalagang anak at kapwa siya nagkaanak dito. Ha? O, di ba? At dumami ang kanyang mga lahi sa kanyang dalawang anak na dalagang ito na kanyang iniyot. O, i-re-recite niya yon? I-re-recite ng contestant yon? Ha? O, eh ano mangyayari po? Di ba? Magkakaroon ng kaguluhan. O, di ba? O, sasabihin ng maraming mga tao na pinapahintulutan pala na ang isang ama, sang-ayon sa Biblia, ay iyutin niya ang kanyang anak na dalaga. O, nasa Biblia po eh. O, dumami pa nga ang lahi eh. O, di ba? Dalawa pa ang iniyot. O, di i-recite yan? Ay ano, ewan ko sa inyo mga kababayan. Ha? Brother Bocho, yan ang mabigat na kadahilanan na maari kong masabi sa iyo kung bakit hindi kailanman kayo magkakaroon ng tinatawag na Bible International Reading Competition. Dahil sa una, tulad ng ulitin ko sa isang pahapyaw, no? Buod na aking mga sinabi, no? Aling wika ang gagamitin, no? Ayun, no? Mabigat sa labanan. Ha? O. Pangalawa, anong version? Dahil iba-iba nga ang laman nito, ha? Ng Biblia. Merong walumput, merong animnapu't anim, sixty-six books, merong seventy-three, may seventy-eight, may eighty-one. Alin dyan ang Bibliang version na gagamitin, no? Sa competition. Ha? Another, paano na yung mga tinatawag na mga bagay na kung saan malalaswa na pag i-recite ito sa labanan, hindi po ba't magkakaroon ng kaguluhan? Ha? Magkakaroon ng masamang pag-iisip ang mga makikinig at manonood. Ha? Lalo na kung may mga bata na manonood, makikintal sa kanyang isipan na pwede palang iyutin ng tatay ang kanyang dalawang anak na dalaga. At nagkaanak siya ng marami dito, dumami pa ang lahi. Ha? Naging ano pa, no? O yun, di ba, binabanggit sa Biblia? O, ano pa yon? Ah, paano kung ang i-recite nga yung nababanggit sa aklat ng Ezekiel, kung yun ang nabunot niya na aklat ang kanyang i-recite, ha? I-recite niya ng malakas yun, ha? Hinihimas ang suso ng dalaga, ha? At nilalabasan, ha? Ang lalaking ito, ha? Ng tamod, na sindami ng tamod ng kabayo. Grabe, meron palang ganun sa Biblia, ha? O. Eh, nasa inyo po yan, Brother Bochok. O, yan po ang dahilan. Sana may natutunan po kayo sa aking mga ipinahayag na ito. No? Kung bakit hindi talaga uubra na magkaroon ng International Bible Recitation sa mga Kristiyano. Dahil hindi nyo alam, no? Magkakagulo kayo kung anong Biblia ang inyong gagamitin, no? Samantalang kaming mga Muslim, iisa lang ang Quran. Iisa lang. Nananatili sa kanyang orihinal na kalagayan na sa loob ng isang libo, apat na raang mahigit na taon na ang nakakalipas, ay hindi na bago, hindi na dagdagan, walang napalitan. At three years old, four years old, five years old, libo-libo, milyong kabataan ang nakamemorya nito. Kaya nga, kaya nga ang Quran, siya na lamang ang natitirang totoong purong salita ng Diyos na ating mapapanaligan. Ang Biblia, wala. Dahil aling Biblia ang dapat paniwalaan ng mga Kristiyano. Nasa inyo na po ang pag-iisip, pagmuni-munihan niyo po, mga kababayan, ang aking sinabing ito. Lalo ka na, Brother Bochok, sana nasagot ko ang iyong katanungan. Ito po ang inyong kapatid, Ustad Ahmad Barcelon. Assalamualaikum.